Ako si Paulita Gomez, isang magandang dalaga. Sa akin ay maraming nakaakit, at hinangaan din ako ng kapwa ko kababaihan dahil sa taglay kong ganda at kayamanan. Ako ay pamangkin ni Donya Victorina, kasintahan ko naman si Isagani. Si Isagani na isang makata na mapagmahal na bayan, na mayroong simple at payak na pamumuhay. Nais niyang mamumuhay ng simple lamang, mahal namin ang isa't isa ni Isagani. Ngunit hindi magkatugma ang gusto namin sa buhay, sapagkat ako ay may mataas na pangarap, marami akong nais gawin sa aking buhay. Gusto kong makapamasyal sa iba't ibang lugar, at nais ko ring mamuhay ng marangya. Ako ay nalungkot sapagkat hindi iyon kayang ibigay na akin ni Isagani. Sa kabila ng pagmamahal ko sa kanya ay iba naman ang aking pinapakasalan. Mas pinili kong mapakasal kay Juanito Pelaez na anak ng isang napakayamang negosyante, sapagkat alam ko na na lahat ng mga pangarap ko ay mapagbibigyan nito. Sa aming kasal ni Juanito ay imbitado ang lahat ng mayayaman at kilala sa lipunan. Naging ninong din namin sa kasal ang Kapitan Heneral. Ang kasal namin ay ginaganap sa dating bahay ni Kapitan Tiyago na ngayon ay pag-aari ng pamilya ng aking napangasawa. Lubos akong natutuwa dahil sa pangarap kong marangyang kasal ay natupad.